Hello, good morning. Eto, pupunta tayo ng ano, sentosa. Ayun, ayun. Ang ganda ng araw, oh. Ayun, sa Sentosa tayo ngayon at wala yung mga pare ko. <laughs> Sige, bye. Good morning. Ito, dito na tayo sa West Coast Park. Magandang araw ngayon, maganda, maliwanag. Ako, baka mamayang hapon uulan to. Kalimitan ganun. Pag maganda yung araw, mainit, mamaya-maya uulan. <laughs> Ayan. Dito tayo sa West Coast Park. Ayan. Okay, kita-kita tayo sa sentosa. Dalawin natin ulit ang sentosa. Okay, bye-bye! Ito, palabas na tayo ng West Coast Park. Dito na tayo. Ayan. <laughs> Kitang-kita yung oily skin ko, ah. <laughs> Ayan. Palabas na tayo ng West Coast Park. Pasok tayo ng Pasir Panjang Park. Ayan. Sige. Woohoo! Dahan-dahan lang tayo. Hindi mo tayo nagmamadali. Grabe init ngayon, no? Kaya tawid tayo. Tawid tayo. Ingat. Ako. Pasok tayo ng ano, Pasir Panjang Park. Ayan. Nasa Pasir Panjang Park na tayo. Malapit na to. Kalahati na lang. <laughs> Sige, bye-bye. Ang ganda lang dinadaanan ko. Tingnan nyo. Ganda. Ayan, oh. Puro puno. Ang ganda. Ang ganda, di ba? Nakaka-relax. Hindi nakakapagod. Woo! Nuhaw yata ako. <laughs> Oh, sige. Woohoo! Eto na, papasok na tayo ng Labrador Park. Yan, daan-daan lang tayo. Yan, nandito tayo sa magandang daan. Yan. Yun. Yan, dito ako dati nagtatrabaho. Yan, sa side na yan. Alexandra uh, Park. Yan, sa side na yan. Diyan ako dati nagtatrabaho. Okay, ito yung papuntang Labrador Park. Itong side na to. Yan, Labrador Park. Tawid tayo. Woohoo! Hmm.
Sa kabila, ano yan? Labrador Nature Reserve. Ayan. Pahinga muna tayo at inom muna tayong tubig. Nauhaw na. Ah. Malapit lang naman yung tinravel ko pero napagod din ako. <laughs> Ito na, papasok na yan, no? Uh, paglabas niyan, dagat na yan. Makikita natin yung dagat ng ano, Labrador Park. Okay, sige. Ito na, nandito na tayo sa may Labrador Park. Ayan yung dagat. Yun. Ganda, di ba? <laughs> Oh, ingat tayo. Ayan. Ganda. May dagat na, maalat-alat. <laughs> Yun. Ganda, oh. Dati may mga unggoy dyan sa likod ko. Ayan, oh. Dyan. Dyan sila tumatambay. Ayan. Ngayon wala na. <laughs> Ganda, ang ganda ng panahon ngayon. Medyo mataas ang tubig ngayon. Ang taas. Oh. Ayan, oh. Woohoo! Ito, nandito na tayo sa Harbor Front. Ayan, Harbor Front. Tapos doon sa kabila, ayun yung Mount Faber Park. Ayun, oh. Mount Faber Park. Ayan, dyan nag-start yung ano, cable car. Ayan. Yun, sige, diretso na tayo.
Ginugutom na ako. <laughs> Kakagutom. Na, minaamoy ko parang ano eh, sausages. <laughs> Sausage ang amoy. Hmm, sarap. Bruh. Sarap kumain. Dito tayo sa ano, Vivo City. Yan. Parang ginagawa pa rin, ayun. Oh. Tuloy pa rin ang construction. Ayan. So diretso na tayo, wag na tayong dumaan sa site. Sigurado hindi tayo makakapasok. Di, malapit na tayo. Let's go! Eto, nandito na tayo sa pinakamasayang, uh, pinakamasayang lugar dito sa Singapore, dito sa Universal Studios. Ayan. Woo! Grabe, walang tao, solo natin. Mag-selfie tayo, selfie, selfie. Selfie tayo, man. Ayan, selfie. Ayan, kasama ang ating bike na si TAKA. Ayan, selfie. <laughs> Uy, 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 ang sarap nun. <laughs> Ginugutom tayo, men. <laughs> Ang sarap mag ano dito, ang sarap mag patay ng oras. Eh. May libre kang oras, ang sarap, sarap tumambay dito. Ayan. Kaya kapag may libre kayong oras, try nyo pumunta dito sa Universal Studios Singapore. Kung nandito kayo sa Singapore. Ayan. Dami magandang tanawin eh. Nakaka, ano, ang sarap sa mata. Okay. Grabe, kanina lang, walang tao ngayon. Ngayon, tingnan mo, oh. Dami ng tao. Ayan, nagdadatingan na. Kasi kanina nung dumating ako, ano, ah, eight thirty. Ngayon, ang dami ng tao. Grabe, naka isang oras na pala ako dito. Ayan, dami na, oh. Nagre-ready na yung pumasok sa loob ng Universal Studios. Okay, punta tayo ng Sentosa ngayon. Bye-bye. Nandito na tayo sa Sentosa Island. Yun. Dito tayo kakain. Dating gawi, doon tayo sa Tanjong Beach. Doon tayo kakain sa Tanjong Beach. Yun, masarap mag-relax doon. Habang nakaharap ka sa magandang uh, beach. <laughs> Ay nako, sige. Bike mo na.
Dito na tayo kakain. Yan. Occupied yung tambayan natin dati kasi may mga naglalaro. May mga naglalaro ng ano, hindi ko alam, frisbee. Yan. Dito tayo kakain. Tirahin natin tong K F C na to. Ayan. Dito muna sa TAKA. Okay, kain tayo. <laughs> Paborito ko tong ano eh, cheesy fries. Yan. Ewan ko kung meron ito sa Pilipinas. Ito yung cheesy fries. Yan. Pag umorder ako dyan sa K F C, palagi kong pinapapalitan yung ano, either yung coleslaw o yung mashed potato ng cheesy fries. Sarap siya. Ay, nakaka-relax dito. Oh. Mainit nga lang, sobrang init. Huh? Init. Pero maganda, di ba? Ganda ng view. <laughs> O sige. Kung saan saan ako dinadala niyang bike na yan eh. <laughs> Hindi, ang ganda talaga pag mayroon kang folding bike. Ang ganda. Kasi pag napagod ka, pwede ka nang umuwi. Pwede mo na siyang isakay sa bus. <laughs> O kaya sa M R T. Ayan. Kaya ayos to, ayos tong bike na to. Ayan. Ayos yan, ayos yan, ayos yan. Laki ng puno, ano? Time check, anong oras na? eleven eleven. O, konting minuto na lang, hindi oras. Konting minuto na lang at uuwi na tayo at masyado nang mainit. Ito, pakita ko sa inyo yung ganda ng beach dito. Ayan, ganda, di ba? Yung tayo nagre-relax palagi. Ayan, okay. Okay, enjoy, enjoy, enjoy tayo. <laughs> Sige, bye-bye. Tiniklop ko na yung bike ko at mag-ano tayo, mag eh, M R T tayo pa uwi. <laughs> Try natin tingnan yung magandang view doon sa ano, panghabang nandun tayo sa tren. Sige! Pinalitan ko ng gulong yung ano, ang smooth eh. Oh. Pinalitan ko ng gulong yan, yung ano, yung bike ko. Ayun. Oh. Ito. Yan. Smooth siya ngayon itulak. Saka matibay naman siguro to ngayon. <laughs> Siguro matibay to ngayon. Oh.
You for visiting Sentosa.
Kaya sumakay tayo ng M R T.
This train is bound for Vivo City Station.
Ang train. Ayan. Libre pala pagpabalik. Di ko alam yun.
Next stop, Imbiah Station.
Ayan. Bye-bye! Bye-bye! <laughs> Ayan yung cockpit. Cockpit nung ano, pabalik. <laughs> Dito tayo. Dito tayo. Maganda. Maganda pala dito at makikita mo yung view.
Yan tayo galing kanina.
Imbiah Station.
Imbiah Station.
Alight here to explore fun and adventure awaits you at Imbiah Lookout's cluster of exciting attractions.
Imbiah Station. Ano?
Please mind the platform gap. Imbiah Station.
Maraming pasyalan dito eh. Explore mo lang. Siguro mga isang araw. Ubos, ubos ang isang araw mo dito. Ayan.
Resorts World Station.
Malamang gutom na yung mag-ina ko doon. <laughs> Gutom na. Nag-aantay na yung alas dose na. Mag alas dose. Bali, malapit na tayo. Lagi yung libre pala pabalik. <laughs> Nadali tayo doon ha. Bali, meron tayo natutunan.
Pedestrian Beach Station.
Susunod. Susunod, ano ulit tayo. Ayun, ano tayo, train ulit tayo pa uwi.
Next stop, Resorts World Station.
So, palabas na kami. Woohoo! Ito na, nandito na tayo sa mall ng uh, Vivo City. Ayan, Vivo City na to. Vivo City! Okay, kakain na naman. <laughs> Kakain na naman uli. <laughs> Maganda yung gulong na nabili ko eh. Talagang smooth siya eh. Ayun oh. Smooth eh oh. Ano ganyan ganyan oh. Ano kasi siya eh, meron siyang pa sideways at meron din siya pa forward. So smooth na smooth. Ayan oh. Kahit itulak ko ng ano, smooth eh oh. Oh. Maandar siya mag-isa. <laughs> Nakauwi na rito mag-isa. Kaya natin. Ano? <laughs> Sige, bye-bye.